Fish on! Huli! Wow! Laki! Dalag naman! Dalag! Dalag po, dalag oh. Lo!
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on! Huli! Good morning po. Solo po tayo. Ito po huli oh. Good morning po, good morning. Huli! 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 Ganda! Ganda po oh. Laki na oh. Lalagay lang po sa cooler. Po, lalagay natin sa cooler. Solo po tayo dito ngayon. Solo po. O yan. Huli. Dahil maliit pa ho. Balik. Huli na naman.
Huli! Huli! Guys, malungkot pa nag-iisa. Di masaya. Pero okay lang po, maraming nahuhuli. Malungkot. <laughs> Piso na naman, piso. Yan, yan. Uy. Piso na naman. Piso na naman. Piso na naman, laki po. Ay. Wow. Laki. Wow. Ang laki po. Dito lang po tayo sa may tapat ng Barangay Buayang Bato. May Gawad Kalinga dito po. Na try po tayo. Ito, meron po. Kaya solo fishing spot po ako dito. Solo. Oh, yan. Yan po.
Oy. Oy. Dami oh, ah. One to sawa kayo dito. Nga pala oh guys, nakalimutan ko nga pala oh sabihin. Kasi wala ho naman malaging angler po dito dahil po mainit. Eh ngayon po, natsambahan ko po na malilim kasi yung nga po, masama ang panahon. Wala pong init. Meron po, pa sulpot-sulpot lang po yung araw. Kaya ho tayo nakapagpwesto dito. Pero wala ho pong angler na nakapwesto dito dahil mainit nga po. Guys, issue naman po. Iba naman to. Iba naman pong isda to. Dalag naman. Dalag po, dalag oh. Ala, may dalag na. Dalag po. Tsambahan po, dalag. Dalag. Eee. Tsambahan po, dalag.
Wow!
Dalag naman po. Kala ko kung ano po yung kumagat. Ang lakas oh, dalag pala. Kaya lang, problema po. Ito, wala na po tayo pain. No? Dalag. <laughs> Pag talaga naman swerte oh. Ay. Ang hirap. <laughs> Ang hirap lang oh tanggalin talaga nito pag sa dalag oh. Nagsasarado yung bunganga eh. <clears throat> Swerte. <laughs> Dalag. Sarap po yun. Another fish na naman po oh. Ay, tilapia. Tilapia.
Guys, mangunguha muna po ako ng pain. Uy! Uy! Tumalon pa. Nakawala ho yung dalag. Tumalon sa cooler. Sayang. Galing ng dalag. Mag-acrobatic. Sayang. Nakawala pa yung dalag. Ito po yung mga huli na oh. Kaya lang naubusan ng pain. Fish na naman guys. Balik po tayo, balik-balik. Yung mga maliliit, balik natin. Binabalik po natin yung maliliit para may mabalikan tayo. Huwag lang lalambatin. Ayan po, pigeon. Ayan na, pigeon. Kaya ko lang nalaman dahil tinawag nga po ko. Ayun, may kasama na po ko dito. Makulit din nung kasama to, si Onyo Santiago. Ayun po, na gano'n. Doon po sa ano naman, sa may tawiran naman oh. Guys, ang dami na po namin ngayon. Oras, 11:45. Dami na po namin ngayon, oh. Meron pa po sa ibabaw.
Wow! Hanggang dyan ka na lang. Sama ka na lang. Ang layo ng hagis niya. Fish on guys, fish on. Oy, si Alvin din. Fish on din, oh. Ito po, fish on, oh. Ayan, oh. Si Alvin, oh. Pati si Alvin, fish on. Ay, fish on din po ako. Oy. Ay, mga good guys. Ayan. Andito lang sila sa tabi. Tawa. <laughs> Yun nga lang. Yun nga lang, itatapon.
Guys, kasi kailangan pampalakihin yun, guys.
Kailangan mo to, baka wala para mabalik uli sa amin. Diba, no?
Huli na naman, master. Galing mo talaga. Ang malupit.
Kaya dito, yan.
Dito na tayo magkumpulan.
Ah, dito, huwag ka na lumayo.
Ito na nga lang eh.
Tabi lang sa tabi.
Para makita yung view ba? View natin, master, makita yung pagkakablog natin.
Eh, akin na, ah? Wag mo, ano, wag mo lang, pag nag-vlog ka, wag mo itatapat. Tapat mo doon sa mga nakakahuli lang. Pwede yun, pero hindi naman madalas. Ah, pwede na to. 3, 3.1, 3.2.
1 point.
Pampaksiw. Pampaksiw. May pampaksiw pa.
Ayan guys.
Huli. Huli. Gab, kinukuha mo yung ganito? Huli. Huli. Hehehe. Every day. Uy. Uy. Oh. May nanggugulo ng bata, mga naliligo. Laki. Good size. Good size. Pang thumbnail. <laughs> Pang thumbnail, oh. Yan! <laughs> Lunok! Guys, hanggang sa muli po. Hanggang dito na lang po ang pagbibideo natin. At tayo po'y uwi na. Total, kanina pa naman ako umaga. Kaya po itong mga naiwan dito, sila muna ho dito. Kaya po guys, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta at pagsubaybay. At hanggang dito na lang po talaga, papahinga na ho tayo. Bye-bye po, maraming po salamat. God bless po, ingat po tayong lahat.